Miss mo na din si mama mo.
Opo.
Love mo si mama?
Hindi po. Ma, bakit niyo po ginawa niya? Bakit niyo po ginawa po sa amin? Akala ko, akala ko sa atin-atin na pero naghanap ka ng lalaki.
Pero pagdating ni mama, ayakapin mo pa rin siya.
Hindi na.
Bakit? Galit ka ba sa kanya?
Medyo.
Pero mahal mo si mama.
Opo.
Ah, ngayon, ginawa mo yan sa amin. Bahala ka na sa buhay mo. Sobrang nagtiwala ako sa kanya. Nagtiwala ako sa'yo. Tapos eh, ganyan ang gin ginanti mo sa amin. Hirap ibalik ang tiwala.
Sino may birthday ito?
Ito po.
Happy birthday ha.